So mga guys, so, nandito talaga, talagang umuulan talaga. So maliwanag ulit kanina, so umulan na naman ulit. Jordan 1, oh, nakatahi pa rin ito mga guys, oh.
Sige, mamaya,
Hindi, baka mamaya may mangulit.
Solid pa to. Ano to, boss?
200.
200? Oh, so,
itong laptop,
Ay, memory nandito. Good yan.
oo.
umaambon.
300 ang guys, oh.
Electric fan, binubuga hangin. Yan ang binubuga niya, lamig.
Electric pang binubuga hangin. Ito naman.
Mga guys, ano. Magkano to, boss, mga ganito? Ha?
Kaya meron, 10.
Yan. 60 pa, oh. Yan.
Buti may makina ako. Kaya lang di sukat.
Okay, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So bang dito naman tayo sa Carmen Planas, sa dulo tayo mga guys. So kabubukas o ka umaga no, kasi umuulan dito sa Carmen Planas mga guys. So tingnan mo, binubuksan na nila yung mga grupo nila hapon dito sa Carmen Planas. Oh, shout out nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalong-lalo na sa mga OFW. So from Canada. So shout out po sa mga from Jeddah. Oh, shout out po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So mga samahan nyo ako at para makaka-update tayo rito sa Carmen Planas, mga burautan dito sa araw ng linggo. So hindi na natin patagalin mga guys, samahan nyo ako. So let's go. So mayroon pa rito na iwan dito mga guys, mga about ng mga Jordan 1, oh.
Mamaya,
Nakatahi pa rin ito mga guys, oh.
Hindi, baka mamaya may mangulit.
Solid pa to, oh.
Meron na.
Magkano to, boss?
200.
200? Oh, so, or yan.
Itong laptop mo, magkano ito?
Ah, 300 na lang, battery issue lang yan.
Battery issue lang ha. Baka sabihin nyo, sinasabihan naman kayo ha.
Oo, sinasabi naman talaga.
Windows 7.
O Windows 7, battery issue lang ha. Ayun ha, bibilan nyo na lang. Goods na goods pa.
Kompleto na hard disk saka yung memory nandito. Good yan.
Oo.
Ito,
Saka adapter pala, 19 volts yata yan.
so magkano?
300.
300 lang, oh.
Tapos meron ka pa rito, kuya. Ito naman pang babae.
Sandaan lang yan.
O, 100 lang ha.
Babae.
Nakatahi pa, original na ito ha. Kasi nakatahi pa.
Ito, meron pa to, oh. Ito.
Ito yung ano, kahapon pa to, na-vlog ko na ito eh. Kaso lang, baka maghiwa-hiwalay ha.
Oo, mag-iwa-iwalay na yan.
Hindi, hindi. Oh, baka maghiwa-hiwalay eh.
Yan, mayroon pa.
Nakatiyaya siya. Magkano ito?
Kaya nga transformer eh.
Oh, hindi, baka pag inangat ko eh, mag-iba eh.
<laughs>
Oo, wag. Maging truck siya. Oo nga.
Urig na urig talaga yan.
Ito, oh.
Balat yan.
Ayun, oh.
Balat ng kalabaw yan.
Ito, oh. Magkano yung ganyan?
Sandaan.
Oh, 100 na lang. Ito raw, oh, balat ng kalabaw, oh. Hindi ba baka? Uy!
<laughs> Buhay pa, tumalon pa yung baka nga.
Gumagalaw.
Bawal ang baka ngayon, kalabaw lang.
Kalabaw.
Yan, oh, mga siguro size 7 ito.
Okay ba?
Oo.
Magkano yung ganito?
300.
Oh, 300 daw, oh.
300, oh.
300 ang kilo eh.
Ang kalabaw?
<laughs> Ang kalabaw. Oh?
Oo nga, oh. Hindi lang.
300 talaga ah.
Uy, ito, meron ka rito.
Oo.
Yan ito mga about
Medyo alam nyo, oh, kaya ilagay ganyan. Umuulan to. Umaambon.
Electric fan, binubuga hangin.
300 ang guys oh.
Yan ang binubuga niya, lamig.
Ah, ganun ba, oh.
<laughs> Ayan.
Ang electric pang binubuga hangin, ito naman lamig. Magkano ulit?
300.
O 300 lang. Ay, meron pa pala ako ng sa bulsa ko, Michael Kors, oh, digital. Ano yan, original yan.
Oh, 300 ang color yung mga isang 300 lang.
Kasi mismo sa internet, $66 yan.
So ayan mga 300 lang ng ano.
Headset lang pinalitan ko.
Ang lamig. So hanap naman kayong Adidas, mayroon pang Adidas rito.
Wala siyang charger eh. Maghanap pa ng charger eh.
Ah, ano pala ito?
Oh, digital.
Sa magkano pa benta ng Adidas, boss?
200 watts.
Tandaan.
Oh, 100 lang oh.
Magkano ito, kuya?
Yan, 500 lang.
So chimpo-chimpo lang talaga dito mga guys.
$66 yung
So pag masipag lang mag-ikot dito sa dulo, hindi lang sa bungad ang mga latagan dyan sa Carmen Planas. So ito mga 100 Adidas oh, saan ka pa?
Kulay blue ganito, malaki.
So mayroon pa tayo mga ganitong mga sandals pa ngayon. Napakatibay na ito.
Napakalaki.
Alam na natin sa mga balat, napakasulit pa yan. Yung pampurma, pangsimba, magsimbang ano, oh, magsisimba ka.
Wala na akong dalang plastic eh.
Magkano naman to?
Huwag, kailangan mo yan.
150. Napakasulit.
Huwag na maghanap. Kailangan mo yan.
150.
Mamaya.
So mayroon tayo dito. Level bar, magkano to? Oh, 100. Oh, galing oh. 100 lang, level bar oh. Solid na ito mga guys oh. 100 lang. Nagwi-welding dyan, pambakal. Ayan. Hindi pa gano'n maglatag ng iba. Salamat ha. Nandito na tayo sa area kung saan ang umulan tayong araw ngayon, no? Araw ng linggo. So anong pizza ngayon? Anong pizza ngayon, Boss Hapon?
Petsa nga uno.
Ah, oo, no, ay, oo.
December 1.
Oh, November, December 1. Alright, so December 1. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, lalo-lalo na sa mga so nakakakilala na ito ni Vlog. Shoutout po kay ano, from Leyte, sa mga kamag-anak natin, sa mga kapatid dyan. Shoutout po sa inyong lahat. So ito po yung sa dulo mga guys, ito yung entrada sa oh, shoutout po sa dulo po sa Carmen Planas. So dulo to mga guys. So shoutout po sa mga ano, sa mga kaibigan natin. From Leyte. Shoutout po sa inyo lahat. So ito na po, nag-umpisa na sila at binubuksan na nila ang aking mga nakatakip dahil gawa ng umuulan kaninang umaga. So ang oras natin mga 7:30 na yata. 8:30 na. Anong oras na? 8:30? Anong oras? 7. Oh, 7 pa lang natin. So nagbubukas na sila. Sinakpan kanina dahil umuulan. Si shoutout sa kay Boss Hapon. Sa mga lalo ng kagrupo niya rito doon na makita mo, no? May mga lagari, no? May mga laro, may laro, mas mga pingpong, yan, mga bola ng pingpong. So ito, So ayos-ayos muna sila lahat sa mga kagrupo nila ni Hapon dito sa about ng mga latagan nila. So mamaya balikan natin sila dahil mag-uumpisa nang naglalatag yung mga iba.
2.5 lang.
Ay, wala po. Yan, dito po sa ating mga latagan dito sa Carmen Planas. Oh, shout out, shout out po. So, di po naman tayo dito sa kabila. So, kaumpisa lang, naglalatag sila. Dito tayo sa mga ating kaibigan ang kasamahan natin ng ka-team Solid Team Vlogger Burautan, si Papansin TV.
300 hanggang 300 daw ito. Oh, nice, oh.
Sakto.
Indonesia, ayan pa yung box na, no?
Oo, ito pa yung box, oh.
Sakto sa'yo yan.
Itong laptop, battery issue lang.
250 na lang, kukunin ko.
Wala ka na, pangatlo ka na sa 250 ka na.
Oh, sige, ito lang, ay, sandali.
Nabili, Nike, nabili na ni Boss ni
Oh. Sige na. Sigurado lang na sakto na.
Sakto
Papansin TV.
Suot na,
sa'yo yan.
Magkano?
walang alisan.
350? Oh, nabatawaran pa ni Boss Papansin TV, no? Yung mga Nike.
Walang alisan, suot mo.
Pangatlong 250 na siya eh.
Ayan.
Bigay ko na, tama na.
So, ayan. Ito may sarili to.
Lilibre mo akong dalawang kape pag sakto.
Si Nabi, tama-tama yan, boss. Ano size natin?
10.11.5.
Ah, 11.5.
O, suot mo. Ngayon, pag hindi sakto.
Alright. Ayan. So, may karton pa. So, panalo ka na, hindi ka nalugi doon sa presyo binigay ni Boss Papansin TV.
Siyempre, ito talaga mo.
So, mayroon pa ng mga ibang mga ano doon.
Boss, di sa'yo din, katukayo ko si Kalbo.
Dito, ayan naman tayo dito mga guys na naglalatag dito.
Ano na, naka-plastic-plastic lang.
Ayun, no, doon, no. Sa buntis. Yan na may about doon mga ano. Doon sa ano dito mga guys, so mga naglalatag dito. Sa mga ito mga laruan dito. So,
Eto, baka need mo to.
yan, pwede mo sa pilik mata mo. Yung mga ano, laruan dito mga guys, yan. Magkano to boss, mga ganito? Ha?
Kaya meron, 20 no?
20-20?
Opo.
Ayan, mga 20 lang sa mga laruan dito mga guys. So naghanap kayo mga laruan dito, mga 20-20 lang. Ayan.
Ang ganda ngayon ng ano nila ngayon mga
So umulan kasi, no? Ayan dito. Dapat tayo rito sa kabilang side. So, salamat. Do si umulan. So, kahit umulan, laban lang sa mga about sa mga naghahanap buhay para kumita ng pera. O, talagang about ng laruan to mga isa. May mga ano to? May mga bala pa tayo. Ayan, daputin din, 60 pa oh. Ayan.
Yan mga guys, oh.
30 lang, ha?
Blender, yan mga naghanap sa mga murang mga ano, blender mga.
Hindi pa eh. Oo nga, aaring ko yan. Anong oras doon? Ngayon, kahit ganitong oras.
So may naglagay ng payong mga ito. Para mapagbenta man lang, diskarte lang talaga. Mga about ng mga paninda rito. So ito po yung mga may-ari mga ito.
Ito magkano rin, kuya? Oh, 100 daw lang. Wala pa.
Hygienic, hygienic, hygienic.
Pasita, ano yun?
Yan, meron pa rin ito.
Kalak, ayan, waterproof yan. Ano ka ba?
Ito, ano pa ito?
Alin?
Sabon.
Pampaw?
Kay Rosemary yan, yung gaya ko. Kagaya ko.
Ah, kay Rosma.
Ito yung ginagamit mo?
Ni, oh.
Ano yan?
Mo naman, oh.
Halika, ipakita natin ang mukha mo.
O, tingnan mo. Ah. Yan o.
Ano ba?
Yan, may pakita mo. Yan.
Ano ba?
Ito po yung ina-apply niya.
Halika! Mga idol.
Mga idol.
Halika dito, ipakita natin.
Ito na.
Ito. Halika. Teka lang.
Hawakan mo, hawakan.
Kuya, halika eh. Hindi ko, Bisaya ako eh. Ano ba to? Pampatigas, pampalambot, pampakinis. Kasi may inchik eh.
Hindi, ano yan? Kagaya ko.
Hindi, paliwanag, kagaya daw niya, ano.
Ano yung pabango? Ano sabon?
Ano yan na nakalagay, oh?
Ano?
Pampaputi?
Kagaya ko.
At kagaya ko. Eh, yung inchik na to, ano yan? Pampatigas? Ano yan?
<laughs>
Kay Rosemary yan.
Ah, kay Rosmar, inchik. Eh, kasi, pasensya kasi, Bisaya ako, hindi ko maintindihan ito eh.
Ah.
Sa, ano, Carmen Planas, Divisoria.
Kagaya ko. Ha? Sa mukha ba yan?
Sa mukha pala, hindi pampatigas.
O, tingnan mo, pumuti yung mukha niya na boss. Oh.
Oh, ayun.
Pumuka. Yan ang ginagamit niya.
Ilang beses naman ito?
Ha?
Ilang beses naman ginagamit ko ito?
Dalawang beses.
Magkano yung ganito?
20 lang.
O, 20 lang, oh.
Pampahid. <laughs>
Alam niyo si Kuya, talagang manipis na manipis na. Sa susunod na, hindi na natin makikilala yan. Pero,
Papansin, nagtataka ako, bakit isa lang may pangalan, kuya?
Oh.
Hindi.
Ito, walang pangalan.
Di, papel lang, no?
Pero parehas.
Papel lang nakadikit.
Ah,
Kaya nababa.
Oh.
kaya pala makinis ang mukha niya.
Yan yung in-apply niya. O, tingnan mo mukha niya puti, oh.
Oh.
ibig sabihin, sa mukha natin, wala kaya tayong tiwala? Ha?
<laughs> Wala.
Dahil ano?
Kasi maghapon tayo sa galaan.
Oh, nasa labas.
Basta ito yung nakasulat, pampakinis, ha?
Pampakinis.
Ay, kabayo ka.
Ah, hindi pampatigas ito.
Oh, hindi pampatigas.
Sige, sige. Ah, okay.
<laughs>
Ah, o sige, maliwanag po, ha?
Yan.
Ito po, ha? Ito po, ha? Hygienic sanitizer.
Meron ano naman to? Shampoo.
Oil.
Sanitizer yan.
Ha?
Sanitizer.
Ah, sa babae.
Hygienic yan.
Panghugas popo, popo.
<laughs> Ay, oo.
Uy, hindi ah.
Hindi, sanitizer.
Hindi ba?
Alcohol to.
Mahal yan. Ano yan?
Alcohol daw.
Oh, tignan mo, tignan mo.
Oh.
Akala ko tikman, titik, ay, hindi, ayun.
Oh.
Ay, oh, malapot.
Oh.
Ah, ay, ito na nga.
Amoy mo, amoy mo.
Ito na. <laughs> Ano ba pinagsasabi mo?
Malapot niya.
Malapot.
Malapot.
Oh, totoo naman, oh.
Ay, oo nga, ito na nga.
Ito na nga, malapot. Ito ba yon?
Oh, malapot, oh.
Oh, malapot.
Idol, ito na nga.
<laughs> Malapot daw. Malapot.
Amoy mo.
<laughs> Malapot nga daw. Mahilig ka talaga sa malapot talaga.
Malapot nga.
Malapot nga talaga.
Malapot. Ha?
Dito kahit tumuo lang to.
Amoy mo, madam.
Mabango.
Bango. Pero malapot.
Malapot.
<laughs>
Oo, iba ang bango. Amuyin mo.
Ito, bibili ako ha.
Ayan, ayan.
Hindi. Isang plastic lang.
Isang plan.
Bakit ang isang plastic?
<laughs> Para lalong puputi, boss.
Hindi, siyempre hindi ninyo na ako makikilala. Puting-puti na. Ito ha. Bibili ako ha.
Magkano ba yan?
Ito, kahit papaano.
Ah, 20. Ayan, bibili na.
Ito ha. Para naman masabi naman na binili ito. Kuya, anong pangalan mo?
O, tingnan.
Edward.
Oh.
Ay, si Kuya Edward. Ito, halong biro ito na may katotohanan.
Yan nagpapatunay.
Ito na pag umitim, testigo kayo ha dyan ha.
Pumuti yung mukha niya talagang ginamit niyan.
O sige, sige, ito po ha.
<laughs>
Bili ko.
Hindi talaga makalimutan yung malapot. <laughs>
Hindi, kasi sanitizer nga eh. Pampalinis.
Oh.
Eh, wala naman ako sinabas sa kuko eh. Hugas ito.
So, mayroon lang tayo dito mga guys. So, may mga ano pa tayo dito. Ito. Oh. Ano to? Tawag na flower vase. Ayan, pang display. Lagyan ng halaman. Yung pang display lang sa ano. Ayan. Ayan sa latagan dito sa Carmen Planas mga sa dulo to mga guys. Mga yan, about ng mga sapatos niya mga guys, nandito, napakamura, pang display lang. O yung mga ano, mga gold.
Babayad, huwag kang mahiya. Para damay-damay tayo.
Oh, oh, shout out po sa nagbigay nito ng ano.
Huwag na, huwag ka nang magbanggit yan.
Hindi, ito nga, ito. Sa ito, itong
Mga idol, yung mga mukha namin ha. Ano pa ngayon ha?
so ito po yung nagpapatunay na ito, pag in-apply nito itong sabon na to, tingin ang mukha mo.
Sariwang sariwa.
Yan, puting-puti yan, oh. So, yan dito sa kay Nanay Conching sa mga latagan dito sa mga about ng mga ano rito, mga latag ng mga pangmasang presyuhan sa mga about ng mga relo. 20-20. Good morning po.
Dito kay nanay, oh.
Sa mga wall clock, 200. Solid pa to. Ganda yung back. Fly, ano to ha, kahoy. Oh, yan oh, kahoy 200, mabigat oh. Yan. Oo. So ito mga ganito, so 150.
Ito yung
Yeah, 150 lang.
Ito, magkano to?
200.
200.
Yan, may-ari po si Nanay Conching yan. Bibili na din ni Nanay.
Lahat na yan?
Oh, last price. Oo.
150. Ito.
150.
Ito, 150 na yun.
Ayoko niyan. Ito, gusto ko kahoy.
Oh, kahoy, ito solid to.
200 po yung tapat.
Oh, baka malaglag.
Kanina pa sana na.
Baka malaglag.
Oh, dito tayo sa Carmen Planas, guys. Talagang umuulan, no? Yan dito. Kahit umulan. Laban lang, sugod lang tayo para mapag-update tayo sa inyong mga nakalatag dito sa Carmen Planas, mga guys. Tayo. Si Gulat.
150 lang yan.
Good morning, Gulat.
Okay.
Okay.
<laughs> Good.
Si Gulat. Gugulatin para mas mababa ang presyo.
Oo.
Ano?
Kailangan magugulat ako para
Gugulatin siya.
Gulatin mo.
bumaba ang presyo.
Para bumaba ang presyo.
Oo. Kailangan gulatin mo.
<laughs> Oh, yan oh, ang ganda. So magkano to, madam?
Ha?
Magkano gulat?
Yan, 50 na lang yan.
Oh, 50. Ano ba to? Ano ba to?